Like, like, like kayo akin video. Comment kayo akin video. Usap lang po, pindutin lang bell. Salamat po akin followers. Thank you po. Ay guys, ako pala cute. Inom ko palang gamot guys sa masakit tiyan. Pabili sa akin tita ko. Yun lang guys, ingat kayo palagi. God bless. Gabayan tayo Panginoon palagi. Araw-araw. Yun.